Ang mataas na temperatura ay tumama sa buong mundo. Kahit gabi ay kaya ka matuyot ng ilang segundo lang. May mga lumalabas ding mga halimaw kahit saan. Sa sobrang init natutunaw agad ang ilalim ng sapatos. Ang mga minalas na gusto lumabas para maghanap ng pagkain ay biglang natutuyot sa mabilis na oras lamang. Habang ang lahat ay hirap sa kanilang pamumuhay. May isang lalaki naman ang mayroong buong swimming pool sa loob ng kanyang bahay. Marami din siyang mga aircon na stocks. Ang mga fresh na pagkain ay hindi niya din problema. Ito ay naging possible dahil ang main character natin ay may special na kapangyarihan. Siya ay nakakapag-imbak ng pagkain na kahit mabuhay siya ng sampung beses ito ay magiging sapat para sa kanya. Kung palagi na siyang walang mahanap na supply ng pagkain. Siya ay pinagtulungan nilang patayin ni Jiang Xiaoqian at Wang Haoyu. Si Su Chen ay nanghihina dahil sa nilagay nilang lason sa pagkain.